Si Kris Bernal kasama ang kanyang asawa at si Baby Hailey, nag-enjoy sa kanilang bakasyon sa Thailand. Pero may isang unexpected moment na talaga namang kinagiliwan ng netizens. Habang nagpapakuha ng souvenir photo, si Kris kasama ang orangutan, biglang hinawakan ang hinaharap ng aktres at ang reaksyon ni Kris? Shocked, pero aliw na aliw. Makikita sa mukha niya ang halong kaba at tuwa habang niyayakap siya ng orangutan na parang sobrang komportable sa kanya. Si Baby Hailey naman, tahimik lang habang pinapanood ang eksena. Nagbiro pa si Kris sa caption niya na mas mabait pa sa kanya ang orangutan. Isa itong unforgettable bonding moment para sa kanilang pamilya. Travel memories na hindi malilimutan.
Ay, wow!
Ay, wow! Wow! Ay, wow! Kulit!
Smile. Nice to meet you.
Wow!